Nagsabi kasi sa akin na ganito daw ang ginagawa pag umakyat ng ligaw.
Nanliligaw ka ba sa akin?
Oo. Ba sabi ko naman sa'yo, mahal kita, di ba?
Ikaw ang pumatay kay Junik? Ikaw ang pumatay sa asawa ko?
Ayun siya, oh! Aba, may kasama pang babae! Tanga-tanga ko talaga. Napakatanga ko naniwala ako sa'yo. At napakatanga dahil hinayaan ko yung sarili ko na mahulog sa'yo.
Ate! Ate, tama na yan! Ano ba tama na? Tama na!
Monica, ang tanga-tanga ko eh. Nagpaloko ko sa kriminal na yon. Hindi lang ako niloko niya, pati tayong lahat!
Huwag mo sisihin ang sarili mo. Hindi naman siya karapat-dapat para sa'yo eh.
Hindi talaga siya karapat-dapat para sa akin. Dahil wala siyang kwentang lalaki. Naging malinaw lahat sa akin nung makita ko sila ng babae nung magkasama sila. Wala siyang kwenta, Monica. At hindi ko alam kung bakit ako nagkakaganito sa kanya. Hindi ko mapigilan yung sarili ko.
Kasi mahal mo siya. Ate, ganyan talaga ang puso natin eh. Hindi nag-iisip. Puro pakiramdam na lang. Kaya nga ako nung nawala si Junik, parang nadurog yung puso ko. Kaya nagawa akong pagtangkaan yung sarili kong buhay kasi halos nalulunod na ako sa lungkot. Pero hindi mo ako pinabayaan, ate. Andyan ka palagi para sa akin. Kaya ako, gusto ko malaman mo na andito rin ako para sa'yo. Hindi kita papabayaan. Ha? Mahal na mahal kita, ate.